Sa pangalawang pagkakataon, ikinasa ng mga taga-suporta ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang Hakbang ng Maisug o Hakbang ng Matatapang kasabay ng isang prayer rally sa Cebu City. Sa araw mismo ito ng paggunita ng ika-tatlumput walong anibersaryo ng EDSA People Power Revolution, kung saan panawagan ng mga taga-suporta ng Duterte ang isang tapat na pamamahala, may pananagutan at mayroong kapayapaan at seguridad. Ayon kay Professor Anna Malindog Uy, isang political analyst, napakahalaga ng ganitong panawagan sa kasalukuyang administrasyon.
Sobrang relevant yung mga panawagan ng transparency and accountability. Kung titignan nyo, ang transparency and accountability ay may kinalaman yan sa tinatawag nating medyo napaka-blatant at latent na korupsyon na nangyayari sa ating bansa right now under this administration.
Gayun din anya ang usapin sa food security, poverty at peace and order. Dapat din anyang panatilihin ng bansa ang kapayapaan, lalo na sa China dahil sa tumitinding hidwaan sa West Philippine Sea.
Kasi napaka-importante na issue yon. Ayaw nating magamit ng kahit anong bansa na major countries or a superpower na gamitin tayong proxy para sa isang labanan na hindi naman natin gusto. At
Sa usaping ito, hindi na naiwasang magkumpara ni Professor Uy sa kanyang karanasan sa Duterte at Marcos administration.
alam ko na ang country natin hindi mapapahamak sa gulo ng ibang bansa dahil alam ko na President Duterte would stand for the country, will never allow any country to control the Philippines. Ang boss niya ay ang mga Pilipino, ang mga Pilipino ang pinapakinggan niya at hindi ang mga banyaga.
Samantala, tinumbok din ni Professor Uy ang usapin ng malayang pamamahayag. Nakikita niya raw na takot na ang mga Pilipino na magsalita ngayon sa mga isyu sa bansa dahil anya sa kawalan ng transparency at panunupil sa ganitong karapatan.
Parang there is a semi, semi or an atmosphere na parang if you criticize or even if you ask question in public or in media, in social media, on critical issues, parang ang nangyayari, imbis na sagutin at ipaliwanag kung ano mga nangyayari, eh nagkakaroon ng flash, kumbaga ng rest back. At ang nagtatanong or nag-i-inquire, which is a very, which is a public issue, ay parang siya pa ang napupunta sa, sa alanganin na sitwasyon.
Matatandaang sa isang programa ng S M N I, tinanong ng host nito kung totoo bang nasa one point eight billion pesos ang travel expense ng House Speaker. Itinanggi naman ito ng House Speaker, ngunit kasunod nito agad namang kinwestiyon ang prangkisa ng S M N I at ang ngayon ay pinangangambahang ipasara ng Kongreso. Hiling naman ni Professor Uy na sana ay hindi ito magtuloy-tuloy dahil baka maulit ang kasaysayan sa panahon ng kanyang tatay kung saan nag-alsa ang mamamayan laban sa kanilang pamamahala. Panawagan ni Professor Uy sa bawat Pilipino na mangialam sa mga isyu sa lipunan dahil nakasalalay sa kamay ng taong bayan ang patutunguhan ng Pilipinas.
At the end of the day, kung hindi maganda ang nangyayari sa bayan mo, Ang Pilipino ang magsasuffer niyan, short term or long term. So what would you do? You need to be an active citizen. How would you do it? You have to make it sure that you are informed about the issues happening in the country, and then you say something, you put your opinion out there, and you clamor for things like transparency and accountability, peace and security, because these are basic things that the country should have.